Ka-Express, may balita tayong hindi pwedeng palampasin. Isang pasabog na update mula sa ating pambato, ang nag-iisang Kai Sotto, ang ngayon ay ginulat ang mundo sa kanyang emosyonal na pamamaalam sa Japan B League. Pero teka lang, is this really the end? O simula pa lang ito ng mas malaking kwento? Hindi lang ito isang simpleng season-ender update. Sa video na to, pag-uusapan natin ang buong journey ni Kai Sotto sa Japan. Mula sa mga matataas na expectations, sa kanyang matinding injury, at ang kanyang walang sawang pangarap na makarating sa N B A. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo dahil may mga twist dito na hindi mo iisipin na mangyayari. And let's begin! Nitong twenty twenty-four season, akala ng marami na ito na ang taon ni Kai. Sa edad na twenty-two years old, unti-unti nang bumabalik ang hype na nawala ng mga nakaraang taon. After sa kanyang stint sa Australia at sa N B A G League Team Ignite, pinili ni Kai ang Japan B League. Hindi lang para sa kanyang exposure, kundi para sa development niya bilang player. At hindi siya binigo ng Koshigaya Alphas sa unang bahagi ng season, ramdam ang excitement. Sa bawat salpak ni Kai ng dunk, sa bawat block na halos tanggalin ang bola sa hangin, muling nabuhay ang pag-asa ng mga Pinoy. Naramdaman natin, eto na yon. This is it. He is evolving. Well, hindi man championship contender ang Koshigaya Alphas, pero naging center of attraction ang bawat laro nila dahil nandun si Kai. Sa wakas, binibigyan siya ng consistent playing time. Sa wakas, pinaglalaruan niya ang sistema na bumabagay sa kanya. Pero habang papataas ang lipad, may biglang nangyaring hindi inaasahan. January five, isang petsang hindi makakalimutan ng mga Kai Sotto fans. Isang masamang landing, isang iglap, at doon bumagsak ang lahat. A C L injury. Para sa mga di masyadong familiar, ang A C L ay isang major ligament sa tuhod at kapag ito ay napunit o nasira, maaring abutin ng anim na buwan o higit pa bago makabalik ang isang atleta. At sa kaso ni Kai, ito ang naging dahilan kung bakit kailangan niyang tapusin ang season sa sidelines. Nanonood na lang, naka-support gear at hindi makalaro.
Well, kung masakit para sa mga fans, mas masakit ito para sa kanya. Imagine, ka-Express, iniisip mong this is your breakthrough year and then suddenly, it is over. Pero hindi doon nagtatapos ang kwento. Sa halip na puro hinanakit ang i-post niya sa social media, iba ang ginawa ni Kai. Ang caption niya, "I want to thank God for this year of basketball. Only played half of the season because of my A C L injury, but still had so many memorable moments." Kahit na hindi natapos ang season niya sa court, pinasalamatan pa rin niya ang mga coaches, staff, teammates, at lalo na ang mga fans ng Alphas. Sabi pa nga niya, "First time in my professional career where I felt like I can be myself and play my game." Grabe, ka-Express. Sa kabila ng lahat ng sakit, mas pinili pa rin ni Kai na tumingin sa mga bagay na dapat ipagpasalamat. Minsan kasi, mas lumulutang ang karakter ng isang tao kapag siya ay nasa ibaba at dito natin nakita ang maturity ni Kai. Pero ngayon, may malaking tanong. Anong susunod kay Kai Sotto? Well, una sa lahat, confirmed na, goodbye Japan B League na siya. Wala pang official announcement kung saan siya lilipat, pero may mga rumors na lumulutang na babalik ba siya sa N B A G League o may offer na ba mula sa Europe. Isa lang ang malinaw, hindi pa tapos ang laban. Sabi nga niya, "This season, I felt I was getting to the next big step, but I hit a big road bump. But it won't stop me from working because I know God has a better plan for me." Grabe ang faith ni Kai. Sa murang edad na twenty-two, hindi lang siya basta-bastang player, isa siyang taong may paninindigan. Sa kabila ng pangarap na parang laging nadidelay, hindi siya bumibitaw. At eto pa, kahit injured siya, hindi siya naging absent sa national team emotionally. Pinili niya pa rin magbigay ng suporta sa Gilas kahit hindi siya makalaro. And it shows, hindi lang katawan ang invested, kundi pati puso. Bago matapos ang season, ilang mga Kai Sotto highlights ang forever nang nakatatak sa puso ng mga fans. Yung sunod-sunod na blocks na parang N B A level, yung monstrous dunk against the bigger imports sa Japan, at higit sa lahat, yung post-game gestures niya sa fans, bowing, smiling, waving. He was never too proud. He was always humble.
At yan ang dahilan kung bakit mahal na mahal siya ng mga fans, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa Japan. Alam ng lahat na simula't simula pa lang may isang goal na si Kai, ang maging first full-blooded Pinoy to make it to the N B A. Kaya kahit ilang beses na siyang na-delay mula sa kanyang N B A G League stint, sa hindi niya pagkasali sa N B A Draft, hanggang sa kanyang injury ngayong taon, hindi pa rin nawawala ang pag-asa. At kung titingnan mo ka-Express, may dahilan kung bakit ang kwento niya ay hindi pa tapos. Dahil kung tapos na ito, bakit andito pa siya? Bakit may apoy pa rin sa kanyang mga mata? Hindi pa ito ending. Ito ay simula ng panibagong yugto. Well, alam mo kung ano ang pinaka nakaka-inspire sa lahat? Hindi lang ito tungkol kay Kai. Ito ay kwento ng isang batang Pinoy na lumalaban sa mundo. Kahit na ilang beses mabigo, bumangon pa rin. Para sa mga kabataang nangangarap, si Kai ay patunay na hindi mo kailangang sumuko kahit paulit-ulit kang tamaan ng malas. Sa dulo ng lahat, ang kwento ni Kai ngayong season ay hindi kwento ng pagkatalo. Ito ay kwento ng resilience, faith at pagpapatuloy ng laban. Oo, nasaktan siya. Oo, hindi natupad ang mga plano niya para sa taong ito. Pero ang pinaka-importante, hindi siya bumitaw. Sa gitna ng injury, sa gitna ng kabiguan, pinili pa rin ni Kai na tumayo, magpasalamat at maghanda para sa mas malaking laban sa hinaharap. Well, hindi natin alam kung kailan o saan muling maglalaro si Kai. Maaring bumalik siya sa U S, maaring lumipad papuntang Europa, o baka sa ibang Asian League muna bago muling sumubok sa N B A. At kung ang puso't sipag niya ang pagbabasihan, siguradong malayo pa ang mararating ni Kai. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe.